طيب قال علي فلوس مشكلة. ولا أول بوابة؟
Alin? Kani wali pulos.
خليني ولا علي.
Shadow.
Mabay maskil kalam ali bali supra na kalam ali supra.
ما في مشكلة، ما في مشكلة. أنا وين؟
Ah, time suwi oh. Ano lajim sura-sura.
أيوه بعدين نروح باص ولا تاكسي؟
Taxi.
هذا نروح دهبان تاكسي؟ ممكن 40 ريال.
Ada hina kam dagiga ada hamdannya gurpa anta.
ممكن 10 دقيقة.
Ah.
Ah, كويس.
Siya.
شوية ما في زيادة.
Ina walid sawa-sawa?
لا ما في وليد سوا يمني لحاله يمني.
Ah, halalo. Ah.
ما يبغى وليد. واحد بيت لحاله. كويس.
Ada kulo كويس kitchen كويس.
كله جميع.
والله.
والله.
كويس. Ada kulo purman hina hamdannya, ha? Kulo labor fi daban.
ما في معلوم في الفورمين بس هنا لحاله. يلا engineer، يلا engineer.
Aro, tidak.
Syukran ha.
Ayan, hanggang dito lang po kami sa gate natin ng driver at dahil hindi pa po pwede lumabas yung sasakyan. Dahil mamaya pa po oras ng uwi nyo.
Diyan, dami taxi dyan. Sampo ha. Diyan, sa harap.
Kaya nga, dyan na sumakay. Tatawid tayo at doon tayo papunta sa padalahan. Ayan, dito pa kami nag-aabang ng sasakyan papunta po sa bangko. Yung project po namin malapit lang po sa terminal. Sa airport.
Picture na. Yun ang magandang picture.
<laughs>
Yung makita yung ano. Maka Madina. Picture ako.
Magpapapicture daw ang ating boss. Sandali lang po mga kabanunong. Tapos na po natin picture si Boss Christopher at tayo picture natin.
Dito po tayo sa harap ng aming project ng company. Ito sa pinaka main gate. Wala po ibang gate dito kundi ito lang po talaga gate ng project ng company na. Napakalawak po niyan. Ito po yung medyo malapit na po tayo sa airport. Sa airport, pag kumanan ka dyan, sa airport na po yung bantay. Mga kasama natin si Boss Alper, Boss Jomar at si Foreman Edwin ng Bulacan. Shout out sa mga taga Bulacan, sa mga taga Cebu, Toledo at mga kami. Ayan, bus. Sana pumara, ayaw pumara. Yun. Ayun o. <laughs> Service pala. Iba pala yun, iba pala yung dadaanan, service pala yun. Service na IBR. Ang daming bus. <laughs> Punta yatang airport, ang dami oh. Oh. Papunta nga airport, kung kumanan eh. Yung kanan po eh, papunta po kasi ng airport yung pakanan. Ang dami. Ayan, still waiting po kami dahil wala pong pumaparang ano, mga sasakyan namin. May mga laman yung mga taxi. Papunta po sa bangko na aming pagpapadalahan. Oras po rito, alas 4:10, pero yung init eh medyo maano-ano pa. Talagang maano po yung init dito. Iba pong init dito sa aming kinalalagyan kaysa doon sa mga unang napuntahan namin. Pero andito na po tayo sa tapat ng bangko, kaya lang hindi po tayo pwede mag-video. Kaya dito lang po tayo sa labas ha. Ikot-ikot mo lang po na. Nauna na po sila. Oh. Pasok na rin po tayo. Ano nyo, dala ko pa po yung gamit ko. Pati yung helmet ko, ayan, dala ko pa, ayan. <laughs> Itong buhay ng OFW. Basta hawak ng pera, hindi ko umiinit ang pera sa kamay, kailangan maipadala na agad bago maano. Yan po muna at papasok na rin po ako sa ating bangko ng ating pagpapadalahan. Ayan.
Mayroon lang pala rito.
Ganito pala yung buwan. Mas maganda yung buwan.
Dali lang, no?
Ganito basta yung ikama lang palagi rin yung <laughs> huwag lagi update ba?
Eh.
Kaso yung ikama.
Yeah. I have balance.
You can transfer again.
Try again.
Last, I will teach you. And I really is illegal.
Hmm.
How much?
1450.
1450.
Nakia.
1450, huh? 4 4582.
582. Thank you, sir. Hello mga kapanonong. Tapos na po tayo magpadala at kasalukuyan na po kami naglalakad. Naghahanap po kami ng groceryhan. Kung meron dito, maghahanap po kami kasi para isang lakaran na po namin. Alam niyo naman po, ang hirap din po pagbababa pa kami ng Biyernes saka sa city, medyo malayo. At saka medyo malaki rin po yung gastos dahil yung pamasahe mahal. Ay, salamat nga po kami nung nakaraan ay nagkaroon na rin po kami ng ano sa bangko at mabilis na po na process ang pagpapapadala namin at medyo konti lang po ang charge. Yan, salamat po sa ating Panginoon. Ito yung mga aking kasamahan. Ayan, nakapes pa kami. <laughs> Arating kami ng medyo bayan eh. Nakapes pa. Dala ko pa yung aking helmet. Ayan po muna ha, at maghahanap po kami ng makakainan at isang yung mag-groceryhan para isang lakaran na lang po. Ayan o. <laughs>
Kita ngayon sa atin na
Kaya na
Medyo malayo pa po lalakarin namin doon sa puntahan namin kamsa-kamsa, yung tag lima-lima po ng mga produkto. 5:35 na po yan. Pero yung init, medyo ano pa. Marami pong pumapara sa amin. Ito yung pogi-pogi natin ka amigo na taga Cebu. Yan. Tignan nyo yan ha. <laughs> Shoutout nga pala kay Mami Lucana. Ayan. Nakawig daw po yung kapatid niya si Boss Jomar. Eh. Malayo pala lakarin natin ah. Umarang taxi.
Dito tayo. Para hindi tayo
Oo nga. Eh, parang sasakay tayo. <laughs> Para makakita rin po kayo ng... Ito pong ano na to, diretso po ito sa dagat. Kaya lang po, hindi pa po tayo nakakarating ng dagat dito sa Jeddah. Yun po yung gusto kong marating. Kaya lang po eh, malayo. Eh, mahirap naman po. Mga masahe rin. Malaki-laki. Mga 200. Eh, sa pera natin, 3,000 na yung lampas eh. Huwag na lang po. <laughs> Kahit gusto man natin makarating ng dagat. Mga kabanonong, andito na po tayo sa... Ha?
Piste tayo.
<laughs>
Nandito. Naghanap ako ng tubig, tubig.
Meron yan dyan?
Magkala. Magkala doon pa.
Wala?
Ano ba ito? Tapos na? Oh, salamat pa.
Ayan, nandito tayo sa Kamsa-Kamsa.
Ganda kasi doon kay Sigurili.
Ah, tapos babalik na lang tayo dito.
5 real, 5 real po tawag niya.
Kain na tayo. Oh, pwede rin.
Asan ba tayo? Kain muna?
Dito tayo.
Kain muna. O sige, kain na po muna kami ha. Mga kabano na, nag-aaya, mga gutom na rin po mga kasama natin. Ay, sa Albay ko. Babalik na lang po kami dyan. Baka may makita po kami nandyan. You like it? You like it?
Dito na po tayo, medyo malapit na po tayo sa aming pagkakainan. Continuation po ito na nakaraan po natin. Kakain po kami sa Albaik. Wala po yung isa, may binili po at susunod po yun.
Ano, pila, no? Kasi masarap to kasi pila, oh.
Abangan niyo po ang aming mukbang sa Albaik. Ito na po tayo sa bungad ng Albaik. Minsan lang po ito sa isang buwan na kami makakain na medyo masarap-sarap. Sa mga di pa po nakapunta rito, punta po kayo rito sa Albaik. Dito po yung pinakaano ng tatanong po si Foreman kung ano. Ano raw? Walang ano, walang dine-in? Mapi dine-in?
Ah.
Sir!
Yamade, ada pi dining? Akin? Sir, sir. Only car service.
Wrong <laughs> timing. Wala pong dine-in doon. Puro drive-thru pala yun. Ayan, yung sa kabila yun. Puro drive-thru pala. Wala pong dine-in. Kaya doon tayo sa kabila. Okay lang yan. Lakad na naman ulit kami. Pero may tayo sa lakaran ng malalayo eh.
Naalala ko pag yung
Ang ganda ng ano. Oh, hotel. Ang ganda ng hotel. Oh. Happy dining! Puro di kotse. Yun yung nakita ko kanina.
experience mo. Mangingitim tayo.
Ito, halos puro alahasan po yung nandito dito. Ayan, mga for gold and jewelry. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Balik po kami doon sa ino namin kamsa-kamsa kasi doon po yung dine-in ng ano eh. Yeah. Mga alahas. Sarap bumili eh. Kasi wala tayong pambili. Siguradong napakamahal yan. Pendant pa lang yan, laki. Mahal na niya.
Tulad ng
Dito na po kami. Dito na.